So ayun nga, ang tagal ko nang gustong palitan tong faucet namin dito sa sink. Kaya napagdesisyonan ko nang palitan ito kasi nga mapa on off, sobrang leak na siya, madami ng tubig na inilalabas. Baka mamalayan namin ay mag one million ang water bill namin. Charot! So ayan, itong vice grip nga pala hindi naman kasya pang tanggal kaya ang ginawa ng partner ko ay inikot na lang gamit ang kamay. At ito naman pala yung in-order ko sa Lazada. Tingnan natin kung kakasya. So ayun nga, hindi nga siya kasya, hindi siya standard yung size. Shout out sa seller nitong nabilhan kong faucet sa Lazada. Hindi mo sinabi na hindi pala standard to. Kaya ayun.
Oh no!
Pero ang gagawin ng partner ko ay aayusin itong pihitan on-off. Kung mare-recover ba namin, kung maaayos. Eh, let's find out kung maayos namin. Charot, kita pala yung dede ng partner ko. Bawal pala tong sa mga bata itong content na to. Charot. So ayan, mas malaki pa sa dede ko. Charot! So ayan, tinatry nga ng partner ko ayusin kung pe-, pwede pa. Pero talagang lost thread na siya eh, yung, yung rubber sa pihitan. Talagang lost thread na, kaya ang nangyayari ay na, nangyayari ay malfunction. Tinatry din niyang lagyan ng teflon kung ke-carry pa, kung kakapit yung sa rubber. Pero ang nangyari, ay malalaman natin at ibinalik na nga niya sa dati. At lalabas siya para buksan yung main switch ng tubig. And ako naman, oobserbahan ko. So ayan, okay na. Pero mission failed ang pag-ayos. Ay talagang
Oh no!
pa on off, eh talaga namang ayan, hindi na siya ma-off yung tubig.
Oh no!
Ganyan na siya, dire-diretso. Kaya talagang for palit na siya. Mapa on off mo siya, eh wala na. Wala, malfunction na talaga yung on off. Yung controller ng on off, wala na, hindi na talaga siya gumagana. So ayun, mission failed po. Ang gagawin na naman ay papatay na naman namin yung il, ah, on off, yung main switch sa labas. At tatanggalin na ulit. At ang nangyari, after one hour, ay bumili na nga kami ng temporary plastic na faucet sa hardware. Alas otso na yun ng gabi, buti may naabutan pa kaming bukas. At ito na nga, itatry na nga namin ulit.
So, ayun ang nangyari, hinigpitan na niya, ay ganyan naman baliktad. Tapos pag hindi mo siya yung ihihigpitan, iiikot mo sa ganong tama, ay may tumutulo. So, ayun. Kaya hindi ko na maintindihan kung anong kailangan. Sabi ko, lagyan uli ng teflon para humigpit, ma-reach namin yung tamang rotate kung saan yung tama na mapatigil yung ikot ng gripo. Ayan, pinadagdagan ko na nga ulit ng teflon para masaktuhan yung ikot. So, ayan, sabi ko, eh, kapal-kapalan mo ang lagay. At itatry na uli namin kung sasakto sa ikot. Pero sabi ng partner ko, yung sa extension daw ang mali. So, ayun na naman, baliktad na naman po. <laughs> Ay, nako, ayan na. Sabi ko, lagyan ulit kasi nga hindi nga sumakto siya sa ikot ng gripo. Ayan, ang kapal na nga ng lagay namin ng teflon kasi nga gusto ko masakto. Ayoko nung may natulo pa, may naglilik pa siya. Kaya nga kami nagpalit, eh para wala nang tulo. So, ibalik na uli natin. So, ayan. Ay! Ibabalik na nga uli namin. So, ayan, yan talaga yung higpit, baliktad. <laughs> Hindi ko na siya maintindihan. <laughs> Ba't kasi baliktad, mga mi? So, ayan. Ayan, malapit nang matapos. Pero, hindi pa siya yan ganun kahigpit. Ayan, papabuksan ko na sa labas kung magiging okay na. So, ayan, okay na. Pero, ang ending may tulo dun kasi nga, dun sa may extension kasi nga hindi mahigpit. O, ayun, nakita nyo tumulo. Pero, mission, ah, mission, mission, mission accomplished na. So, ayan. Itrinay ko pa nga rin yun kaso ang pangit ng tingnan, luma na yun. Tapos bago yung gripo, kaya ipinagpalit ko na uli. So, ayan, oh. O, medyo okay-okay na kaysa naman yung unay natulo-tulo, may lastik pa. So, ayan, mai-, mai-rotate ko yan. Mapipilit ko siyang iikot. Yan, di ba ganyan na baliktad? Maiiikot ko pa siya dun sa standard. Dinahan-dahan ko lang. Pagkaalis ng partner ko, yun nga, inikot-ikot, inikot ko pa, pinilit ko siya, eh, nag-carry naman. So, ito yung, ah, tingnan mo, pag iikot mo siya, hindi mo na siya maikot kasi nga napilit ko siyang iikot ng ganyang standard na talaga.
Wow!
So, ayun, tapos nilagyan ko rin ng goma na tape na yan. So, kahit anong gawin mo, hindi mo na siya maikot-ikot. So, ayun lang. Sana may natutunan kayo for today's video.